Ayan guys, tingin tayo ng freezer. Chest freezer.
Magkano yung pan?
Ah, ito naman guys, Condura. Ah, may salamin din pala ang Condura. Mas okay yata ang Condura.
thirty-five
Pagdating sa ano. Ito may salamin.
Ah.
Ah, may mga, ah, maganda yung salamin niya oh. Kasi may ano sa gilid.
Oh, ito mas, ito mas
fourteen thousand. Ito fifteen.
sixteen. Lumalabas sixteen.
Yung sixteen. Ito guys, sixteen thousand. May salamin. Ay, makbo.
Magkano, magkano ito?
Ano ba to? Ay, di magdito ka na lang.
Magkano yung pan doon?
Mas okay yung ano niya, oh. May ano sa gilid.
Magkano, magkano yung doon kanina? Yung isa, Fujidenzo mo? fifteen ba yan?
Oo. Mas okay pa to.
Ah, ito na lang, ito na. Inverter na rin, oh.
Maganda.
Mababa wattage niyan, ma'am.
Ha?
Mababa ang wattage.
Hmm.
Kaya mababa sa kuryente.
Ang ito? Mga sa tingin mo magkano ang kuryente na abutin nito sa isang...
Same lang siya nito, ma'am.
Saan?
nine pesos a day. nine to ten.
Oh?
Kasi yung wattage niya, ma'am, paparehas lang. Eh, yung amperes naman po is same lang din.
Hmm.
Ang problem dyan dyan is manual defrosting to. Ito is no frost. Nagkukusa patay yung temperature na ito. Ay, yung compressor. Ito is tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy. Ah.
Okay lang. Ah, hindi siya nag-aano?
Pero,
Hindi siya pag lumamig na namamatay?
Ah, namamatay din siya kasi inverter siya.
Ah. Ito naman to kasi may salamin. Nipis, no?
kung ba to? Tempered? Tempered?
Hindi.
Hindi.
Wala pong tempered na ganyan, sir.
Um,
Kahit kay Condura, hindi naman siya tempered.
yung isang uh, ganito mo sa freezer, nilipat mo na lang.
Basag na. <laughs> Ganito yung kay Manang eh. Fujidenzo.
Nako na siya. Hindi na yung...
Digital. Hindi na siya diikot, sir. Dipindot na lang siya.
Ito naman yung sixteen.
Tingnan natin yung ano. Ah.
eighteen thousand. So, ayan na nga, mga, mga kasari, oh. Ito na yung freezer na aking binili. Naglagay ako dyan ng mga price ng mga frozen food na nilagay ko dito. So, mahinang mahina lang to guys, oh. So, ito kasi, chiller. Ayan, dito ko lang siya nilagay, oh. Ayan.
Tapos, buksan na natin. Ayan. Kagandahan lang niya guys kasi yung kanyang salamin ay napaikutan ng ito. Samantalang yung isang Fujidenzo, yung salamin niya, walang ganito guys, oh. Yan, kaya ito, ito na lang yung kinuha ko, yung Condura. So, ito. Isa lang yung free niya nito kasama. Tapos, bumili ako nitong, yung ito, ayan. Bumili na ako nito sa, ano guys, sa Shopee. So, nasobrahan ko nga bili to eh. Tatlo ang nabili ko. So, hindi pwede ilagay ko dito yung apat kasi mahirap pag kumuha ka dito sa ilalim. So, ayan. Dito ko nilagay yung mga hotdog. Ayan. So, nakikita naman nila. Yan, ihawi lang nila to. Ganyan. Punasan lang para makikita yung laman sa loob. Yan. Tapos, dito, tinampakan ko ng yelo para hindi sayang yung kuryente. So, ayan guys, oh, maraming yelo sa ilalim. So, bago ko nilagay yung yelo dyan, matigas na yan siya guys, para hindi maksaya sa kuryente. Kasi matagal tumigas yung yelo dito. Gawa ng mahina nga lang yung aking freezer. Mahina ko lang siya nilagay. Para hindi gaano magastos sa kuryente. So, ayan. Abangan na lang natin this coming bill kung magkano na yung aking kuryente, kung magkano nadagdag. So, ayan. Katabi sila dito sa freezer ng aking ice cream. So, ayan guys. Ito namang ref ko. Dati dito ko nilagay yung aking mga frozen. So, puro yan siya yellow guys. Kasi kailangan madami akong yelo, pangbayad din yan sa kuryente. So, ayan. Mabilis lang naman tumigas yan kasi hindi to bukas sara, bukas sara. Dito ko lang nilagay yung mga ano, mga C two. Tapos dito sa ilalim, yan, dyan nakalagay yung aking mga uh, plus. Yan, mga inumin yan dyan. Tapos, dito sa isang freezer ko, mahinang-mahina lang din to guys. Ah, pinapatay ko to siya sa gabi. Kasi pag, ano, sasabog tong mga soft drinks. Eto, lahat talaga dito soft drinks lang to guys. Kasi hindi talaga kakayanin pag sa ref mo to ilagay. Hindi siya lumamig at saka kasi masyadong fast moving yung aking mga soft drinks. So, kailangan pagkalagay mo malamig sa kaagad. Mauubusan ako ng malamig pag ano, hindi freezer yung nilagyan ko. Kailangan talaga freezer siya. Mahinang mahina lang to guys. Tapos, tinatanggal ko siya sa gabi. So, nabasag na nga yung salamin. Oh. Ayan.
Nga mga kasari, nagdagdag ako ng freezer. Bali, ang freezer ko is <laughs> tatlo na. Isa sa mga frozen, isa sa ice cream, at saka isa sa ano, mga soft drinks. So, abangan ko na lang next month o this coming bill kung magkano nga ang nadagdag sa aking kuryente. So, mabawi ko naman yan guys sa yelo. Malakas sa amin dito yung yelo eh. So, sa yelo pa lang, nakamagkano na ako kung uh, mabenta yung aking ginawa araw-araw. So, yun lang guys, ang video ko for today guys. Para-paraan lang yan guys, para makabayad tayo ng kuryente.